Lalaki nagpalabas ng isang armed robbery upang makapag-propose sa kanyang girlfriend. Ang reaksyon ng mga netizen, alamin. Binigyan ng isang lalaki mula sa Cali, Colombia ng bagong kahulugan ang shotgun wedding matapos mag-propose habang may nakatutok na baril sa kanyang girlfriend. Ano nga ba nangyari sa proposal na yan? Alamin natin. Sa video na nag-viral sa social media, makikita ang pulang kotse ng magkasintahan na patawid sana sa intersection. Bigla itong hinarangan ng ilang lalaking sakay ng dalawang motorsiklo na tila nanakawan ang magkasintahan. Pinababa nila ang dalawa mula sa kotse at nang makalabas na ang babae, tinutukan nila ito ng baril. Puwersahang pinaluhod ng mga lalaki ang boyfriend at sa hindi inaasahang pangyayari, bigla siyang naglabas ng, of course, singsing at nag-propose na sa babae. Nagpalakpakan at nagsigawan naman sa tuwa ang mga lalaking umatake sa kanila. Nang ma-realize ng girlfriend na prank lang ang nangyaring armed robbery, pabiro nitong hinampas-hampas ang kasintahan. Gayunpaman, nakuha pa rin ng lalaki ang matamis na oo ng kanyang girlfriend. Marami man ang natuwa sa kakaibang proposal na ito, marami ring hindi nagustuhan ang prank na ito. Ayon sa ilang netizen, nino-normalize na nito ang karahasan. Napapansin naman ng iba na tila muntik nang atakihin sa puso ang babae. Delikado at maaaring magdulot ng matinding takot ang ganitong uri ng prank. Gustuhin man nating mag-stand out at magbigay ng hindi malilimutang proposal para sa ating minamahal, dapat pa rin nating unahin ang kanilang kaligtasan at kapakanan. Ngunit sa kabilang banda, dahil sa ginawang prank ng lalaki sa video, makakatiyak siyang sasamahan siya ng kanyang fiancé in sickness and in health, in ambush and in armed robberies. Kung sa'yo gawin ang ganitong proposal, papayag ka rin bang magpakasal?
DWIZ Research Report. Report.